Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Hello mga viewers o subscribers, kumusta ka tanan? Welcome o balik sa akong channel. This is Mardy and today we've got some major news that's shaking up the Philippines and the international community. On March 11, 2025, former President Rodrigo Duterte was arrested at Manila International Airport and flown to the Netherlands to face charges of crimes against humanity at the International Criminal Court. But the big question is was this arrest legal or illegal? Should a former president be facing the ICC over his actions? Or is this a political move? Stay tuned as we break down the details and dive into the legal and political sides of this historic moment. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po Don't skip the ads and please watch until the end of my video. On Tuesday, March 11, 2025, former Philippine President Rodrigo Duterte was arrested at Manila International Airport upon returning to the Philippines from Hong Kong, confirming reports that the International Criminal Court had issued a warrant for his arrest. Ang ICC nga nakabasi sa Hague, nag-akusar kang Duterte nga nagdumala sa mga operasyon batok sa droga nga nagresulta sa mga krimen batok sa tawhanong katungod. Dayon siyang giditini o gibalhin nga sa Netherlands aron atubangon ang mga kaso sa ICC nga nagmugna og dakong tensyon sa politika o legal nga aspeto sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan. Pag-abot ni Duterte sa Manila, ang 79-anyos nga kanig presidente was immediately detained by the Philippine authorities at the airport. Walking with the assistance of a cane, Duterte briefly turned to his aides and supporters who tearfully bade him farewell before he was escorted onto the plane bound for The Hague. His daughter ang yang anak nga si Vice President Sara Duterte, misulay og sa airbase diin gidithin ang iyang amahan apan gipugngan siya sa pagpasulod. She immediately criticized the Marcos administration for complying with the ICC's arrest request, arguing that the court lacked jurisdiction over the Philippines, especially after the country's withdrawal from the Rome Statute in 2019. Sa usa ka pahayag nga gipagawas ni presidente Ferdinand Marcos, iyang gidepensa ang desisyon nga gitawag ang pagdakop ng Duterte nga husto ug sakto and highlighting the Philippines obligation as a member of Interpol. Gipaniguro ni Marcos nga ang aksyon wala mag sa politika apan usa kini kalakang nga angay sundon sumala sa international nga balaod ug sa mga obligasyon sa pagpatuman sa hustisya ug balaod. The former president, visibly upset, vehemently questioned the legal grounds for his detention as he was taken into custody. Show me the legal basis for my detention. Duterte demanded. At his daughter Veronica Duterte recorded the moment and posted it on social media. You must answer for the deprivation of my liberty he added. Clearly protesting what he described as an unlawful arrest. Duterte's legal team quickly moved to challenge the arrest, file a motion in the Supreme of the Nasud. They argued that the ISIS's jurisdiction was not valid following the Philippines' withdrawal from the Rome Statute, and that the arrest violated his constitutional rights. His aides and legal team also argued that they, along with the doctor, were denied access to Duterte after his detention for their fueling concerns over his treatment. Ang warang sa pagdakop sa ICC nagikan sa nagapadayon ng investigasyon bahin sa gyera batok sa droga ni Duterte nga nahitabo panahon siyang pagkamayor sa Davao City o gingon usab sa iyang pagkapresidente. Ang kampanya batok sa droga nagisugda ni atong 2016 na kasinati o daghang kritisismo tungod sa gingong mga extrajudicial killings o paglapas sa mga katungod sa tawhanong mga kinabuhi. Ang mga grupong nga nagapanalipod sa tawhanong katungod nagbanabana nga ang ihap sa mga patay ni abot og 30,000 samtang ang mga opisyal nga tinubdan sama sa Philippine National Police nagreport og ubos pa sa 6,000 nga mga patay. The ICC's warrant, issued by one of its pre-trial chambers, accuses Duterte of murder as a crime against humanity, allegedly committed between November 1, 2011, and March 16, 2019. The court's investigation has found reasonable grounds to believe that the killings were widespread and systematic, part of a broader pattern of state-sanctioned violence during Duterte's tenure. The ICC further emphasised that the arrest was necessary to ensure the appearance before the court and to prevent any interference with investigations, including the protection of witnesses and victims. Ang pagdakop nagdulot og grabi nga debating politikal sa Pilipinas. Si Vice President Sara Duterte usa sa katapat nga kaalyado sa iyang amahan, may kontra sa lakang nga nag-akusar sa Administrasyong Marcos nga nagpasipala sa ligasiya sa kanhing presidente. This is a violation of our sovereignty, she said, criticizing the government's compliance with the ICC's request despite the country's withdrawal from the Rome Statute. Pikas nga bahin, gilipinsaan ni Ferdinand Marcos Jr. ang mga aksyon sa iyang gobyerno nga nag-ingon nga ang pagdakop o sa kaligal na obligasyon ubos sa mga pamaagi sa Interpol. Si Marcos nga nag-atubang o sa kasensitibo nga balansi sa politika sa iyang paka-presidente, mayingon nga ang lakang wala mag-agad sa politika o gipasiugda ang mga international na obligasyon sa Pilipinas. ang sitwasyon nakapukaw na og mga protesta og rally sa Tibuok Nasod. Diin ang mga tigpaluyo ni Duterte nagrally sa iyang depensa og nanawagan nga buhian siya. Daghan ang nagtanaw sa pagdakop nga usa ka pagyubit sa kabubuton sa katawhang Pilipino sa pagtuo nga ang ligon nga baruganan ni Duterte batok sa droga importante sa kaluwasan sa publiko. On the other side, human rights advocates and international organizations have largely supported the ICC's decision, calling for accountability for Duterte's actions. Human Rights Watch and other groups have repeatedly criticized Duterte for the extrajudicial killings during his anti drug campaign and have hailed the ICC's involvement as a necessary step towards justice. ang pagdakop kang Duterte nagpasaka og dakong pangutana bahin sa papel sa international nga hostisya sa mga soberanong nasod. Bisan pa sa pagundang sa Pilipinas sa Rome Statute, nagpabilin ang jurisdiksyon sa ICC sa mga krimen nga nahimo samtang ang nasod usapak ka miyembro. Ang pagkamiyembro sa Pilipinas sa Interpol nagpasabot usab na kini obligado sa pipila ka international nga kasabutan. Lakip na ang pagtuman sa mga warrant sa ICC. Legal experts assert that the arrest is within the bounds of international law, particularly given the gravity of the charges and the ongoing investigations into crimes against humanity. Apan ang legal nga team ni Duterte nagpabilin nga determinado ang Pilipinas walay obligation nga makig cooperate sa ICC pagkoman sa pagundang ni ini sa statute. nga magdala sa mga possible legal ngal hagit sa umabut nga mga bulan. The arrest of Rodrigo Duterte on March 11, 2025, has set off a far storm of legal and political controversy. As Duterte faces charges at the ICC, the situation has divided the nation and drawn international attention. The legal battle over the arrest is expected to unfold over the coming months. With the future of the Duterte's political legacy and the Philippines' relationship with international institutions at stake. As the ICC prepares to try the former president for crimes against humanity, the Philippines finds itself at the center of a global debate over justice, sovereignty, and the rule of law. Thank you very much for watching. And according to Toni Morrison, if there is a book that you want to read but it hasn't been written yet, then you must write it. Shout out and thanks to the comment of Miss Junalyn Cruzana and Rumnik Oknip from Sambuanga del Norte. Maraming maraming salamat po. Special thanks to my source from Google, APNews.com, photo credits to BNC.ph, DailyMail.co.uk, also to Reuters.com, X.com, Manila Bulletin, Tribune.net.ph, Yahoo.com, and Rappler.com. An inspirational quote credits to. Medium.com